Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga patay na aso. Ang mga panaginip tungkol sa mga patay na aso ay dumarating para sa isang dahilan o isang bagay na may kaugnayan sa pang-araw-araw na buhay. Ang simbolo ng patay na aso ay isang masamang panaginip dahil ito ay isang alagang hayop. Gayunpaman, kung minsan ang panaginip na ito ay may magandang kahulugan. Ang pagkabalisa ay magmumulto sa mga kahihinatnan ng kamatayan. Ang karanasang ito ay maaaring maging lubhang kakilakilabot at hindi kasiya-siya. Kahit na ang panaginip na ito ay hindi nangyari sa totoong mundo, ito ay isang dahilan para sa pag-aalala. Sa pangkalahatan, ang kamatayan sa isang panaginip ay kumakatawan sa pag-renew upang mapabuti ang mga bagay. Ang panaginip ng isang patay na aso ay maaaring mag-iwan ng hindi komportable na impresyon kapag nagising ka. Maaaring ito ay isang masamang senyales. Ang interpretasyon ng mga panaginip na may mga patay na aso ay nauugnay sa mga damdamin ng kalungkutan. Malamang kung nanaginip ka ng isang patay na aso, ito ay dahil nahaharap ka sa takot ng walang tulong ng iba. Ang panaginip na ito ay tutulong sa iyo na makilala ang iyong mga kahinaan upang makamit ang mas mahusay na emosyonal na katatagan. Ang pagkakita ng patay na aso ay kumakatawan din sa mga nakaraang karanasan kapag kasama mo ang iyong alagang hayop. Ang kahulugan ng panaginip na ito ay depende rin sa kung paano mo iniisip ang aso. Kung ikaw ay isang dog lover, ito ay magdudulot sa iyo ng kapuspalad. Ang mga aso ay maaaring maging tapat na tagapagtanggol ng kanilang mga may-ari. Maaari rin itong ipakita na nawala ang iyong kalasag upang harapin ang mga problema. Ang pagkakaroon ng mga panaginip na ito ay maaaring magdala ng mga mensahe tungkol sa isang taong umaalis sa iyo. Sa makatuwid, ang isang patay na aso ay nagpapahiwatig ng mga damdamin ng kalungkutan o pag-abandona. Ito ay isang malinaw na anunsyo ng pakiramdam ng kalungkutan na kasama mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na aso at dugo. Kung makakita ka ng isang patay na aso na dumudugo, ito ay kakilakilabot na balita. Maaaring baguhin ng panaginip na ito ang paraan ng pagtingin mo sa mga bagay. Madarama mo na ang mga pagbabago sa iyong buhay ay humahantong sa iyo sa isang landas na hindi tama. Ito ay isang malinaw na babala na oras na para mas pangalagaan ang iyong kalusugan. Ang isang patay na aso sa panaginip na ito ay nagpapakita rin na may nananakit sa iyo ng walang pag-aalinlangan. Dapat mong bigyan pansin ang iyong paligid upang maiwasan ang pagkakanulo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming patay na aso. Kung nakikita mo ang pagkamatay ng mga aso ng maramihan, ipinapakita nito na nararamdaman mong napalayo ka sa mga taong pinapahalagahan mo. Samantalang kailangan mo ng pagmamahal at proteksyon mula sa mga taong ito. Panahon na para patatagin ang ugnayan ng pamilya. Sa katunayan, matagal ka nang gumagala na mag-isa nang hindi hinahayaan ang sinuman na lumapit. At ngayon ay nararamdaman mo ang mga kahihinatnan ng desisyong iyon. Bukod pa riyan, ang larawang ito ay nagpapakita na ang mga taong malapit sa iyo ay nagtataksil sa iyo. Ito ay naging isang mabigat na pasanin para sa iyo bilang karagdagan sa pagkabigo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na aso na nalason. Kapag nanaginip ka ng isang aso na namamatay dahil sa pagkalason, ito ay isang nakakasakit na trahedya na darating. Ang larawang ito ay nagpapaalala sa iyo ng mga nakakalason na emosyon na iyong nararamdaman. Ang masamang damdaming ito ay maaaring makapagdulot sa iyo ng matinding paghihirap. Sa kabilang banda, kailangan mong malaman kung anong mga pangyayari ang naging sanhi ng paglitaw ng mga panaginip na ito. Matututunan mo kung paano kumilos upang maiwasan ang mas maraming pinsala sa iyong sarili hanggat maaari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na bangkay ng aso. Kung makakita ka ng nabubulok na bangkay ng aso, ito ay nagdadala ng isang mensahe na ikaw ay nasa kakilakilabot na hugis. Baka nahulog ka na sa masasamang bagay na nakakasakit sa iyo. Huwag mag-alala, ito rin ay nagpapahiwatig ng isang taong pinahahalagahan mo ay tutulong sa iyo na malampasan ang mga mapanghamong sandali. Ito ay magpapatibay ng iyong relasyon sa isang tao na tutulong sa iyo. Magiging komplikado ang proseso ng pagkukumpuni, ngunit magkakaroon ka ng kasama na handang tumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na aso na nalulunod. Kapag nakakita ka ng patay na aso sa tubig, ito ay nagpapahiwatig na oras na para tumuon sa pag-aalis ng mga damdaming humahadlang sa iyo sa pagsulong. Ito ay isang sandali upang mapabuti ang iyong mental na estado at ipahayag ang mga emosyon ng mas mahusay. Ang panaginip ng isang nalulunod na aso ay maaaring mangahulugan na may nagbago. Ang panaginip na ito ay nagsasabi sa iyo na ang mga bagong kita ay darating. Ang panaginip na ito ay nagsasalita ng posibilidad na makakuha ng isang mas mahusay na trabaho.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na aso sa kalsada. Kung nakakita ka ng isang aso na nakahiga sa kalsada na patay, ang mensaheng ito ay tungkol sa isang komplikadong problema na paparating. Maaaring alam mo na ang tungkol dito, ngunit huwag pansinin ito. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa pagkakamaling nagawa mo. Kailangan mong ayusin ang lahat at maging mas maingat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang may sakit at patay na aso. Ito ay tanda ng problema kung nanaginip ka ng isang may sakit at patay na aso. Ang iyong takot sa kalungkutan ay gumagawa sa iyo ng hindi balanseng emosyonal. Ang pinakamagandang bagay sa kasong ito ay makipag-usap sa isang taong tapat upang matulungan kang malutas ang problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nabuhay muli ang mga patay na aso. Nakakatakot kung makakita ka ng patay na aso na muling nabubuhay. Ito ay nagiging kinakailangan upang maging mapanganib sa mga tao sa paligid. Dapat mong kilalanin ang lahat ng iyong nagawa at obserbahan ang mga pagbabagong nagpapanatili sa iyo ng masamang damdamin. Kung sa tingin mo ay pinahihirapan, kung gayon ang imaheng ito ay maaaring dumating sa mga panaginip.